Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ang quotation na i-share ko ngayon ay mula kay Seneca galing sa letters niyang On Consolation to Helvia. Ito ang sabi ni Seneca: "Fortune falls heavily on those for whom she's unexpected. The one always on the lookout easily endures." Ang ibig sabihin nito, kapag ka tayo ay ano no, tayo ay alerto, handa sa anumang pwedeng mangyaring hindi maganda or hindi natin gusto, hindi masyadong masakit o hindi masyadong makakaapekto sa atin, no? O hindi masyadong makakasama kung expected natin yung mga unexpected, no? Kasi pag dumating sa atin yan, unexpectedly, hindi tayo handa, masakit, at lahat ng negatibong emotions nandiyan, lungkot, galit, takot, etc., no? Pero hindi kasi natin hindi kasi natin masyadong nire-recognize na ang buhay ay hindi puro positibo. Siyempre, nandoon yung tendency natin na maging positibo ang lahat. Positibo ang isipan, ang nararamdaman, pati ang mga pangyayari. Kaya lang hindi ganun ka-perfect yung mundo based sa gusto nating perfection. Merong sariling kaayusan ng mundo na hindi natin kaayusan. Yung tendency lang natin na mag-isip ng positibo, ini-impose natin sa mga bagay na hindi natin kontrolado. Kaya tuloy, hindi natin napaghahandaan ng mga bagay-bagay. Nakakaano nga, no? Nakakainggit nga yung mga kumpanya na nangangailangan ng iba't ibang trabaho, pero pinaghahandaan natin sila.
Nag-aaral tayo mula grade 1 para makapag-college, at sa college pipili tayo ng kursong sila rin ang nagbigay o ang dahilan kung bakit kailangan piliin natin yung kurso. Para sa ganun ay mapaghandaan natin yung pangangailangan nila. Bakit ganun? Sa haba ng panahon na nagagawa natin yon. Pero ba't hindi natin mapaghandaan yung pwedeng mangyari sa atin araw-araw? Samantalang mas marami yon. At yung mga ano na yon, yung mga negatibo. No? Ngayon, ang pinupunto ko rito, kasi marami nagsasabi, expect the unexpected. Or expect the worst pala, sorry. Expect the worst. No? Hindi naman ganun yung ano, no? Hindi naman ganun yung gusto nating mangyari na laging negative yung titingnan natin sa paligid, no? Kaya dapat mindset mo expect the worst. Kaya tuloy, hindi natural yung pagma-mindset natin ng expect the worst, no? Kasi hindi naman talaga ganun yung totoong realidad, no? Kaya nane-neglect na rin natin yun. Parang tuloy, fairy tale na lang sa isip natin pagka nag-isip tayo na expect the worst, expect the worst. Hindi ganun, no? Hindi ganun yung sinasabing maging handa sa mga unexpected, no? Ang sinasabi ng mga Stoics dito ay dapat maging ano tayo, maging bukas ang isipan sa katotohanan. At ano ang katotohanan? Ang katotohanan ay walang permanente sa mundo. Ang katotohanan ay lahat ng bagay na nasa iyo o meron ka ay mawawala at mawawala. Ngayon, isipin mo, hindi ba totoo? Hindi ba totoo yon? Lahat ba ng meron ka sa paligid mo o sa tabi mo ay permanente, magpakailanman? So, yun ang paghandaan natin. Pero kadalasan, hindi yan ang iniisip natin. No? Ang iniisip natin ay yung mga wala sa atin at kung papaano natin makukuha. No? Doon nakapokus yung isipan natin sa hindi maipaliwanag na dahilan kung bakit gano'n ang tao.
Samantalang ang dapat na iniisip natin ay nandito sa kasalukuyan kung ano ang meron tayo at ngayon hanggang kailan itong mga ito. Kasi pag natanggap natin ang katotohanan na yon na lahat ng bagay ay mawawala, kasama na ang mga bagay sa paligid mo, sa mga katabi mo, o mga bagay na minamahal mo, tao man yan o hindi tao, pati ikaw, no? Kasama doon. Halimbawa, meron kang ano, no? Meron kang mumunting gamit, no? Pagpalagay natin yung araw-araw mong ginagamit, sabihin mo, bisikleta, no? Hindi mo papansinin yan kung gusto mo ng ano, no, ng motor, no? O kung gusto mo ng ano, no, ng ano man, no? Pero halimbawa wala ka pang motor, may bisikleta ka. Hindi ba ang saya-saya mo, nakakatulong sa'yo ito pagpunta sa mga lugar na hindi mo kailangang lakarin, no? Pero wala kang motor, di ba? Minsan nakakarating ka pa doon sa malayo na tanging ano, no, tanging o na naaabot ng mga nagmumotor, no? So ngayon, kung ang isipan mo ay balang araw or someday magkakaroon din ako ng motor, no? Hindi mo na iingatan yung ano mo, no? Yung bike mo. Pero wala ka pang motor, biglang nasira yung bike mo. Wala na, sobrang lungkot mo. At lalo kang nahirapan. Kung ginagamit mo yan sa trabaho, wala na. Lalong ang sakit-sakit, di ba? Lalo mong didibdibin. At lalo, bakat lalo ka pang nahirapan sa pagtatrabaho. At lalo ka pang nagastusan. Lalo ka pang nalugmok. <laughs> Imbis na makaipon ka, o makaano ka, makagaang-gaan ka para makabili ka ng motor, hindi ka na nakabili lalo. Dahil nagko-commute ka na. Mahal mag-commute, no? So, pero nagbabike ka, hindi mo iningatan. Pero kung tanggap mo na soon mawawala ito, no? Baka siguro iningatan mo, no? Kung pinili mo itong mga meron ka ngayon kaysa doon sa hinahanap mo yung mga wala ka pa, eh, malamang nakikinabang ka pa dito sa pag-iingat mo sa minamahal mong meron ka ngayon. Kaya yung mga mahal natin sa buhay, no? Magulang, asawa, at magulang, asawa at anak, Pusa, no? May pusa ako, no? Umiiyak. Hanggat nandiyan sila, mahalin natin sila. Dahil hindi natin alam kung hanggang kailan sila sa buhay natin. No? So, pasayahin natin sila. At enjoyin natin ang oras na kasama sila. At kapag nagawa natin yun, no, dumating man ang araw na mawala sila sa buhay natin, hindi tayo magsisisi. Maging masakit man, pero makakapagpatuloy tayo dahil nasabi natin, I did my best. No? At wala tayong guilt. Bagkus ay happy tayo na naibigay natin ang lahat-lahat ng kaya natin para doon sa mga mahal natin sa buhay. Kaya pagdating ng araw, no, at ikaw ay nag-iisa na lang. Meaning, lahat ng mga bagay o tao sa paligid mo noon ay wala na. No? Yung mga bagong bagay na sa'yo, i-appreciate mo. Kung ano mang mga bago meron sa'yo. Huwag mo ring ano, no? Huwag mo ring ikumpara sa kung anong meron ka noon, no? Kung anong meron ka ngayon, no? I-appreciate mo. Mahalin mo. Dahil later on, mawawala rin yan. Kung ganun ka katibay kumpara sa mga yan. Pero kung ikaw ang mauna, ano bang legacy ang naibigay mo sa kanila? Naingatan mo ba sila tulad ng pag-iingat mo sa mga dating nawala sa'yo? Naipakita mo ba sa kanila yung nararapat nung ikaw ay nabubuhay? Kaya habang nabubuhay ka, no, gawin mo na kung ano ang nararapat. Mabuhay ka sa kasalukuyan as if bukas wala na ang lahat. Ito po si Mike Anyayahan. Hanggang sa susunod na episode, may the force be with you.